Ang Bida.
Live from the studios of Newsline Central Luzon in Pampanga, here's the today's top of the hour news from Newsline one oh three point one.
Ang ating oras, pasado alas dose na ng tanghali at sa ating balita. Nagsimula na ngayong araw ang Bagong Pilipinas Service, Serbisyo Fair sa Botolan People's Plaza, Zambales, ang unang serbisyo caravan na ginanap sa Region three. Ito ang pangsampung serbisyo fair ng Bagong Pilipinas sa kanilang paglilibot sa buong Pilipinas upang maghatid ng social services, livelihood, education opportunities at iba pang serbisyo para sa mga Pilipino. Pinangunahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang naging speaker at guest of honor ng programa. Ayon sa kanya, ang pamahalaan ay kusang lumalapit sa mga mamamayan upang magbigay ng tulong at maipagpatuloy ang pagpundar ng mas maginhawang buhay. Binigyang diin rin niya ang maging bukas ang bawat isa sa pagbabago at magsama-sama para sa pagbangon. Kasama rin ni Romualdez ang mga representative sa buong Central Luzon at ang mga national government agencies. Malaki naman ang pasasalamat ni Representative Nanay Bing Maniquez kay Pangulong Marcos at kay House Speaker Romualdez sa pagpili sa Zambales bilang isa sa mga lugar para ganapin ang serbisyo fair ng Bagong Pilipinas. Nagbigay naman ng iba't ibang serbisyong paglilingkod sa mga residente ang ahensya ng gobyerno kasama ang P C A, B F A R, D D I, S B C, D O H, D S W D, TESDA, P S A, D A, F D A, D A R at C H E D. Mamayang gabi ay magkakaroon naman ng pasasalamat concert na tampok sina Ogie Alcasid, Bamboo at iba pang mga artista. Yan ang balita sa oras na ito natin sa atin ng King's Herbal Plus at Funside Ningnangan. Mula dito, sa lagi ninyong kasama ang one oh three point one Newsline Central Luzon. Ako po, si C J Peñaflor. Kasama ka, ikaw ang bida.
You just heard on today's Top of the Hour News from Newsline one oh three point one F M. Maraming salamat po.